Dr. Vito, may nagtanong kayo sa akin, bakit napaka-importanteng sinasamahan nyo sa konsulta ang inyong mga pasyente? Alam nyo po kasi pag sa mga taong may sakit, hindi nyo po pwedeng maalis na nagpapanik yan, na kinakabahan yan, na ninenervyos yan. Kasi natatakot sila na malaman kung ano yung sakit nila, kung ito po ba ay malubha or malala. Kaya napaka-importante po talaga sa isang pasyente na sinasamahan sila ng taong pinagkakatiwalaan nila. Napaka-importante dyan ang first degree relative. Yung anak, yung magulang, kapatid, sunod siguro yung pinagkakatiwalaang kaibigan. Alam nyo, kapag kaharap na po ang doktor niyan, syempre, ang gagawin po namin, tatanungin namin ano yung nararamdaman nila, ano yung pwede naming maitulong po sa kanila. Subalit, yung pasyente minsan dahil na nakakaramdam ng kakaiba, ng masakit, makirot, hindi na ganong pumapasok sa kanya yung ibang mga detalye. At habang nagpapaliwanag ang mga doktor, hindi nyo pwedeng alisin sa kanila isisi kung bakit nalimutan yung tagubilin, nalimutan po yung ipinayo, nalimutan po nila kung para saan itong gamot dahil sila po ay may nararamdamang kakaiba. So number one po na kailangan nyo pong alamin is na bilang kasama yung role nyo sa pasyente. Alam nyo, pagdating po sa compliance po ng mga gamot na matapos ito at na maging successful ang gamot, nandyan po nakabilang po ang suporta nyo na kasama. Kayo kasi ang pinagtagubilinan ng doktor na ipapaalala sa kanila kung para saan itong gamot, ano ang mga kailangan po nito, ano po yung mga pwedeng maitulong po nito sa inyong pasyente. Pangalawa, kapatid, kadalasan po kasi ang mga pasyente kapanahon ng kagipitan, wala namang budget. At kadalasan yung kasama po nila, yung inaasahan nilang tutulong sa kanila bilang pinansyal po na taga-suporta. So yan po yung pangalawang role. Kaya wag niyo pong ida-down ng inyong pasyente dahil nasa inyo po ang kanilang kumpiyansa. Pangatlo po, kapatid, kung bakit niyo po sila sinasamahan, alam po nila yung suporta niyo po sila, yung involvement niyo po dun sa kanyang paggagamutan. O mami, nakalimutan mo, ganito yung sabi ng doktor. O daddy, o kapatid, o kaibigan, ganito yung bilin ng doktor sa'yo na kailangan mo pong sundin. So dun pa lang, mas nare-recall nung pasyente kung ano yung mga dapat niyang tandaan, ano yung mga dapat niyang gawin. Nang sa ganon, sa susunod, hindi na niya makakalimutan at maiiwasan po niya ang magkasakit. So alam niyo na mga kapatid kung ano ang ibig sabihin ng support, bakit kailangan niyo pong samahan po ang inyong mga relative, nang sa ganun po, makita po nila, maging kabahagi po nila tayo sa kanilang paggaling. Ito po si Dr. Vito ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.